Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng reaction, opinion itong post ni Dare to Ask. Sabi niya, just in, Senator Rodante Marcoleta will deliver his privilege speech today. The only one listed in today's Senate agenda. Ala, bakit kaya ito? Uh, nandito yung parang program, uh, sequence o agenda ba ngayong hapon. Uh, about to start o nag-start na kaya. Ito, uh, agenda for today. Number one, prayer. Next, roll call. Pangatlo, reading and approval of the journal of the previous session. Number four, reference of business. Number five, privilege speech. Senator Marcoleta. Siya lang talaga. Other administrative matters and adjournment. So, bakit sa twenty-four senators, nag-iisa lang ang mag-privilege speech? Di ba ang, ang mga senador na gustong-gusto matuloy ang trial ni V P Sara, Sotto, Bam, Kiko, Risa, bakit walang privilege speech? Bakit ito lang si Senator Marcoleta ang mag-privilege speech? Okay, uh, may nabasa akong uh, saan ito? May idea na ako. Matinding pasabog ito. Oh, ito, si Jonathan Kalukag. Sabi niya, ito na nga. Senator Marcoleta is the only eyewitness when the fourth impeachment was being cooked in the House. Exciting. <laughs> Nandun si Senator Marcoleta yung February five kasi congressman pa siya by that time eh. Uh, sino pa? Maybe nandun din si Senator Erwin Tulfo. Sino pa bang mga dating kongresista? I think silang dalawa lang. At alam nitong dalawa kung ano ang nangyari talaga. Ah, may narinig akong kwento ni Senator Marcoleta, yung pagpaperma, yung two hundred fifteen na pumirma, na ikwento ng kanyang kaibigang kongresista na Yung pumirma, inipon sila sa isang kwarto, hindi na pinalabas. <laughs> Kinuha lahat ang mga cellphone, then perma lang, perma lang. So, inamin ng kongresistang ito, kay kaibigan niya eh. Inamin niya kay then Congressman Marcoleta na hindi na nila binasa. <laughs> Hindi na nila binasa yung impeachment complaint. Wa, wala lang, basta lang. <laughs> Perma ng perma. So biniro ni ngayon Senator Marcoleta nga, pare, pwede ba imbitahin kita mag-testify sa impeachment court tungkol dyan sa sinabi mo? <laughs> Parang awa mo na pare, ayaw, wag, ma, ma, madadali tayo dyan. Kung imbitahin mo ko yan, sabihin ko na nabasa ko. <laughs> But in reality, hindi na nila binasa. Hmm. Kasi kung ilang pages yon, thirty pages ata, hindi mo daw kayang intindihin yung nilalaman kasi karamihan doon, mga technical uh, for lawyers term. Eh karamihan sa mga pumirma hindi lawyer, hindi daw talaga naintindihan, sabi niya. So, <coughs> ito ngayon, very exciting ang privilege speech ni Senator Marcoleta. Uh, manood na lang kayo. Ako, hindi ako maka-concentrate na manood kay from time to time, nagsisingit ako dito na gumawa ng vlog. Okay? So, magbobotohan na ba? I hope so. Kasi, mayroong, mayroong statement ni Senator Ping Lacson na mas mabuti daw, huwag munang magdesisyon. Mas mabuti daw hintayin nila yung desisyon ng Korte Suprema sa motion for reconsideration na isinampa ng House of Representatives. Anyway, kay Senator Lacson lang yan. I don't know sa iba. But ako, inaasahan ko na ma matuloy ang botohan. <coughs> Matuloy na ang botohan para once and for all, ma-put to rest na ang issue na ito. Uh, instead na mag-move on na tayo para itackle ng Senado ang mas mahalagang bahay, uh, bagay na may makakatulong sa sambayanang Pilipino, eh puros impeachment na lang. Tama. Total, hindi naman inabsuelto ng Korte Suprema si V P Sara, nandyan pa rin yung kaso. Pwedeng i- ilang buwan na lang, six months from now, tama ba? August. August, September, October, November, December, January. Oh, February. Isang pa ulit. Di tuloy ang bloodbath. Bakit? Hmm, So I will be, madidismaya ako pag nagkasundo ang mga senador. Okay, wag muna tayong magbotohan. Hintayin natin ang ang desisyon ng Korte Suprema. I will be dismayed o madismaya. Inaasahan ko na magbotohan na. Dalawa lang yan. Sabi ni, there are only two scenarios. Sabi ni Senator Escudero, Senate President, ma-dismiss na yung impeachment case or tuloy ang impeachment trial. Yan lang. So kung tuloy, okay lang. Kung i-disregard nila yung immediately executory na desisyon ng Supreme Court, nasa kanila yon. Tuloy, kung yun ang gusto ng mga senador. But ako umaasa na mas maraming senador na mas maluwag ang pangunawa at irespeto ang desisyon ng Korte Suprema na tuluyan ng ibasura ang impeachment case na ito na pwede namang isampa ulit February six, twenty twenty-six. So, may iiyak na. Ano kayang pasabog ni Senator Marcoleta, iiyak na ang mga nasa Kamara. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito, pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo ng tribo ng mas ma, uh, maayos na kanilang tirahan. Panoorin yung video na ito.
Ang yero nga ihatag namo sa mga tao kadtong itabang sa mga tao nga nagkinahanglan sa ilang balay kay nakigpuyo lang ni siya sa iyang magulang.
Ah, oh. Salamat sir sa sen kay mong gihatag sa akoa.
Tabangan og yero ika thirty-seven na ni kabalay dinhi sa Tent City nga nakatabang.
Karon human na gyud sa pag-atop ang gihatag namo nga yero. So nakabalay na gyud ang nahatagan namo gyud.
Ay, salamat sa Ginoo og ay salamat sa Ginoo og nag nakabalay na gid ko og samot sa nag ay nagtabang sa ko.
Mm. Oo.
<laughs> Ay isa pa daw, isa pa daw unti.
Nagtabang.
Labi na sa nagtabang sa sin.
Oo.
Salamat sa Ginoo nga nakabalay ko.
Mm.
Og tungod sa iyaha nakabalay ko karon kay tulo ka tuig pag-ipon na nako.
Mm. Tulo na ka tuig nagkigpuyo lang kasi mong igsuon. Ah, sige, salamat kaayo.
Nagigpuyo.